Limang dahilan kung bakit dapat mong isaalang-alang ang pagkuha ng pusa bilang alagang hayop. Kung ikaw man ay isang unang beses na may-ari ng alagang hayop o isang batikang manliligaw ng hayop, ang isang pusa ay maaaring magdala ng init, kagalakan, at isang dampi ng kagandahan sa iyong tahanan. Ang mga pusa ay perpektong kasama. Sa mundo ng mga alagang hayop, maraming mapagpipilian, bawat isa ay may kakaibang kagandahan. Ngunit kung naghahanap ka ng isang kasama na nagdudulot ng biyaya, misteryo, at isang gitling ng nakapagpapagaling na salamangka sa iyong buhay, ang pusa ang pinakamagandang alaga na magdadala sa iyo ng saya at swerte. Ang mga pusa ay naglalakad kasama ng mga tao sa loob ng millennia, at nakuha nila ang kanilang espesyal na lugar sa ating mga puso. Kung pinag-iisipan mo ang ideya ng pagdaragdag ng isang apat na paa na kaibigan sa iyong sambahayan, ang pusa ay maaaring maging perfect na pagpipilian. Narito ang limang dahilan kung bakit dapat mong isaalang-alang ang isang pusa bilang iyong alagang hayop. Isa. Malayang pagsasama. Ang mga pusa ay kilala sa kanilang pagiging malaya. Hindi tulad ng ilang mga alagang hayop na nangangailangan ng patuloy na atensyon at pangangalaga, ang mga pusa ay maaaring libangin ang kanilang sarili at hindi nangangailangan ng buong panahong pangangasiwa. Pahahalagahan nila ang iyong kumpanya kapag available ka, ngunit kontento silang matulog o mag-explore sa kanilang kapaligiran ng mag-isa. Ginagawa nitong perpekto ang mga ito para sa mga abalang individual o sa mga taong pinahahalagahan ang kumpanya ng isang alagang hayop na gumagalang sa personal na espasyo. Dagdag pa, ang nakapapawing pagod na tunog ng kanilang purr ay natagpuan na may nakapagpapagaling na epekto sa kanilang mga kasamang tao, na nagpapababa ng stress at nagpo-promote ng pagpapahinga. Dalawa. Mababang maintenance. Ang isa sa mga kagalakan ng pagkakaroon ng isang pusa ay ang kanilang pagiging mababa ang pagpapanatili. Ang mga ito ay maselan na mag-aayos, kaya hindi na kailangan ng regular na paliguan. Hindi tulad ng mga aso, hindi sila nangangailangan ng pang-araw-araw na paglalakad o pag-access sa isang bakuran. Isang litter box, ilang sariwang tubig, dekalidad na pagkain, at regular na pagbisita sa veterinaryo ang karaniwang kailangan nila para umunlad. Ang pagiging simple na ito ay perpekto para sa mga may abalang pamumuhay o isang mas maliit na lugar ng tirahan. Tatlo. Pagbabawas ng stress. Ang paggugol ng oras sa isang purring cat ay maaaring magkaroon ng isang kahanga-hangang pagpapatahimik na epekto.
Ang nakapapawing pagod na tunog ng ungol ng pusa ay maaaring mabawasan ang stress, presyon ng dugo at pagkabalisa, na nagbibigay ng kaginhawahan sa parehong mapaghamong at nakaka-relax na mga sandali. Ang simpleng pagkilos ng paghaplos sa isang pusa ay maaaring maglabas ng mga endorphins, na nag-aambag sa isang mas masaya at mas nakaka-relax na estado ng pag-iisip. Apat. Mapagmahal at mapaglaro. Bagamat ang mga pusa ay maaaring may reputasyon sa pagiging malayo, marami ang hindi kapani-paniwalang mapagmahal. Bumubuo sila ng malalim na ugnayan sa kanilang mga may-ari at madalas na naghahanap ng mga yakap at pagsasama. Ang mga pusa ay mga mapaglarong nilalang din. Ang mga interactive na laruan at oras ng paglalaro sa iyo ay mapapanatili silang mapasigla sa pag-iisip at pisikal. Ang kanilang mga akrobatikong kalokohan at kakaibang pag-uugali ay walang alinlangan na magdudulot ng kagalakan at pagtawa sa iyong buhay. Lima. Pagkontrol ng peste. Ang mga pusa ay likas na mangangaso. Kung nagkaroon ka na ng problema sa mga daga o insekto sa iyong tahanan, ang pusa ay maaaring maging isang napaka-epektibong solusyon sa kapaligiran. Ang kanilang mga instinct sa pangangaso ay ginagawa silang mahusay sa pagpapanatiling hindi ginustong mga peste sa tseke. Hindi banggitin, ang pagkakaroon ng isang pusang kaibigan sa paligid ay maaaring magbigay sa iyo ng pakiramdam ng seguridad sa iyong tahanan. Ang mga pusa ay natural na mangangaso ng peste. Ang mga pusa ay gumagawa ng mga kamangha-manghang alagang hayop para sa isang malawak na hanay ng mga individual at sambahayan. Ang kanilang pagsasarili, mababang maintenance na pangangalaga, nakapagpapagaling na mga katangian, mapagmahal na kalikasan, at natural na mga kakayahan sa pagkontrol ng peste ay ilan lamang sa mga dahilan upang isaalang-alang ang pagtanggap sa isa sa iyong buhay. Kung ikaw man ay isang unang beses na may-ari ng alagang hayop o isang batikang manliligaw ng hayop, ang isang pusa ay maaaring magdala ng init, kagalakan, at isang dampi ng kagandahan sa iyong tahanan. Have a nice day everyone.